What up mga trops? This is Elvin nga pala uli at gusto ko muna sabihin sa inyo na lahat ng sasabihin ko sa video na ito ay disclaimer lang mga trops na hindi pang-uudyok sa inyo na ito sundin nyo, ito yung tama. Pwede nyo po akong ituwid, tumatanggap po ako ng correction kung may mali man sa mga masasabi ko sa ngayon, masasabi ko sa video na to. Kasi mga trops, based sa mga naobserbahan ko, sa mga naranasan ko, experience ko na hindi lahat ng gagawin mabuti eh makakabuti sa tao. Hindi lahat ng pagtulong mo sa kapwa eh nakakatulong talaga sa kapwa mo. Minsan yung pagtulong natin sa kapwa natin ay yung minsan mag-uudyok sa kanila para maging abusado sila, maging mapagsamantala sila, maging kupal sila. Katulad ng mga kaibigan yung ano, diretsahin ko na yung sa experience ko yung pangungutang. Sa experience ko, meron mga nangungutang sa akin, nakahiram sa akin. Hindi na ako mag-mention ng ano, ng pinaka-total na price. Siguro may mga siguro tatlo o apat na tao na sa experience ko na nanghihiram ng pagganto, pa 200, 500, 1,000, may 2,000, may 2,500. Siyempre emergency, ganon. Minsan, nabuking ko, ginagamit lang yung anak kasi nga inaanak ko. Pa 200, 500, 700, 200. Doon ko na-experience, doon ko na-realize mga trops na hindi lahat ng naitutulong mo sa kanila makakatulong sa kanila. Minsan tinuturuan natin sila tinuturuan natin sila maging abusado. Kasi alam nila nandiyan ka lang naman eh. Nandiyan ka lang naman eh. Ngayon, kung laging ganon, laging ganon, bigay ka lang ng bigay. Meron talagang, aminin natin itong mga trops, meron talagang nangungutang na ang turing nila sa inutang nila. Parang kahit nila sabihin pa, parang ang turing nila sa mga perang hiniram nila, sa inutang nila. Parang bigay na. Parang ganon. Tapos hindi sila nahihiya na mangutang uli, na mangutang uli, na mangutang. Hindi lang sa atin, sa akin na, sa inyo, sa mga naka-experience ng ganito. Na utangan ka uli ng utangan, na utangan ka ng utangan uli. Chat pa rin sila ng chat sa'yo kahit na ano, hindi naman sila nagbabawas. Hindi sila nagbabawas ng utang. Minsan kahit di naman nila bayaran kaagad na kung magkano lahat ng total na inutang nila. Parang, minsan parang hindi importante yun eh. Kahit magbawas lang sila ng kahit pa paano, pa 500, 500, 200, o pa isa-isang daan. To feel lang na ano, to show lang na itong taong to willing talaga magbayad talaga, willing talagang Magbawas ng utang. Hindi talaga siya yung parang gagawin ka palabigasan, mga trops. Di ba? Ayun lang. Ayun talaga yung, para sa akin talaga, ay, di ba sabi ko nga kanina, hindi lahat ng pagtulong natin eh nakakatulong. Hindi natin sila tinutulungan maging mabuti. Tinutulungan natin silang maging walang hiya, maging masama. Kasi nakasulat naman yun sa Bible, mga trops, di ba? Ang humihiram ay ang masama ay nanghihiram at hindi nagsasauli. Nakalimutan ko nung verse yun eh. Totoo yun. Syempre, kadalasan mga trops, yung kadalasan yung pagnanakaw mga trops, ay yung pangungutang mga trops, para rin yung pagnanakaw. Kasi yung may diwa siyang ganun eh. Syempre, yung perang hiniram mo at di mo binalik, para kang nagnakaw ng pera ng hindi sa'yo. May diwa siyang ganun, di ba? Kaya valid talaga yung nasa Bible yung masama ay humihiram at hindi nagsasauli. Ganun. Ngayon, kung hindi mo na papaulitin pautangin uli yung mga tao nang hiram sa'yo. Kasi nga natuto ka na, di ba? Okay lang siguro kung pag-isipan ka lang masama na nagbago ka na, kupal ka na, salbahe ka na, o naging madamot ka na. Pero kung talagang may dunong talaga yun, kung di talaga sila ganun kawalang hiya, di talaga sila ganun kakupal, matututo sila eh. Matuturuan mo sila maging mabuti, matuturuan mo silang matuto na dapat pag naghiram tayo, matuto tayong magsauli. Di ba mga trops? Kasi lahat naman ng tao nagbabago, di ba? Ako kung ako nagbago ako doon na hindi na ako magpapautang. Ano yun, para sa akin, ano ko yan? For self-improvement ko yung mga trops. Kailangan natin ng self-improvement para sa personal development natin. Kailangan natin magbago rin. Sabi nga, walang permanente sa mundo kundi pagbabago. Lahat, sa environment mo, lahat yan. Magbabago, yung technology nagbabago. Walang constant, lahat magbabago. Walang permanente, ibig sabihin, walang permanente sa mundo kundi pagbabago. Kasi pag di ka nagbago, parang walang improvement. Walang improvement mga trops. Depende lang siguro kung saang klaseng pagbabago. Kung mula sa pagiging, mas maganda yung ganito eh. Mula sa pagiging masama, naging mabuti ka. Kaysa naman mula sa pagiging mabuti, naging masama ka. Mas maganda yung galing sa pagiging negative, papunta sa pagiging positive. Sa akin kasi, hindi ko maituturing na yung hindi na ako magpapahiram is galing ako sa pagiging mabuti tapos sumama ako. Siguro galing ako sa pagiging From galing ako sa pagiging inaabuso hanggang sa napunta ako sa pagkakatuto. Ganun. Ayoko sabihin ano eh, ayoko sabihin, siguro may point na from nauuto to natuto. Hindi. Kahit siguro may ganung part na nauuto kasi may ano ako eh. May damdamin ako mga trops na parang paawain ako eh. Lalo pag ginagamit yung bata. Uy, yung inaanak mo ganyan, yung inaanak mo ganun. May sakit, ganyan. Malambot ako dun mga trops eh. Malambot ako dun. Pero one time, pumunta naman ako sa bahay nila. Parang okay naman yung bata, malusog naman. Na-feel ko, hindi naman siguro magiging masamang tao kung sa pagtanggi ko sa kanila, magiging masama na ako nun. Diba? Nagigets ko naman yung ano, nagigets ko naman yung kasabihan na ang paggawa ng mabuti, hindi magbubunga ng masama. Pero, sa ibang kasukasuan mga trops, minsan di mo kasi intention na, di mo talaga intention na magdamot, di ba? Hindi mo intention magdamot. Kaso, nagbi-build ka sa isang tao ng pagiging irresponsible nila na parang sa'yo naiasa, di ba? Eh, yung pera na yung mga trops, pinaghihirapan ko rin naman niya, pinagpaguran ko yan eh. Parang ginagawa ko rin sila ng personalidad na nandiyan naman si LB, na ganyan, nandiyan naman. Para matuto rin sila mga trops, di ba? Kasi, ayun talaga tayo eh. Kailangan talaga natin magbago kasi, katulad nito, mag-year 2025 na, ganito pa rin ako. Ngayon, may mindset kasi ako dati na kahit wala ako, kailangan ko makatulong, gagawa ko na para makatulong. Pero, naisip ko ngayon, paano ko makakatulong minsan sa tao? Paano makakapagbigay sa tao minsan kung ako mismo wala ako? So, para makapagsimula ako. Ako muna mga trops, tulungan ko muna sarili ko sa mga hindi na makakahirit sa akin dyan kasi natuto na ako. Hindi mo na ako mag-ano. Hindi mo na ako, siguro hindi mo masama tumulong pero kailangan piliin natin yung mga taong tutulungan natin. Huwag yung sa mga taong mapag-abuso na walang balak magbayad. Pero alam nyo, mayroong mga taong makakapal yung mukha. Hanggang ngayon, ano pa rin sila sa akin? Chat ng chat pa rin sila sa akin, nanghihingi ng ano. Meron isa dun, kumpare ko. Siguro, 9 times, binilang ko eh. Kung ilang beses ko siya tinanggihan eh. Siguro mga 9 times na. Hindi masamang tumulong. Pero alam mo, kahit gaano kahirap yung buhay, kahit papaano, magpakita ka ng eager, eager ka talaga magbayad, di ba? Hindi yung Hindi yung feeling mo yung inutang mo bigay na sa'yo. Meron pang hirit sa akin, pa-arbor naman ng gantong halaga. Okay ka lang, di ba? Parehas naman tayo nagtrabaho. Yun lang mga trops, share ko lang sa inyo na ulit, hindi lahat ng pagtulong natin sa kapwa ay nakakatulong. Minsan, nakakasama to at nagiging way pa to para yung tao maging abusado, maging walang hiya, maging kupal, maging mapagsamantala at tayo, nawawala yung respeto nila sa atin. At ginagamit lang na tayo, parang hindi tayo nagiging improve. Yun lang. Kasama to sa self-improvement ko, huwag niyo pag-isipan ng masama. Hanggang sa muli. Kita kits! Mahaba na masyado yung video ko. Medyo paulit-ulit na. Bye-bye. Hasta la vista. Brrrr.